Kung ikaw ay tatanungin, pipiliin mo ba ang nakaraan, ang kasalukuyan, o ang bukas? Siyempre sa iyong pagpili ay meron kang dahilan. Maaaring may pumili ng nakaraan dahil ito ang sumisimbolo sa pinakamasayang bahagi ng kanilang buhay. Siguro ito yung time na kasama mo pa ang pinakamahal mo o marahil ay panahon ng kalakasan o yung tinatawag na prime of life. Merong pipili sa kasalukuyan dahil nandito tayo ngayon. Ito ang realidad. Ito din ang panahon para hubugin at ilatag ang magiging pundasyon ng kinabukasan. Marahil may pipili din ng kinabukasan dahil sa alam niyang ang nakaraan ay lumipas na at ang kasalukuyan ay work in progress pa, kaya doon na agad sa finished product, ika nga. Kung sa serye na pinapanood pa na maraming twists, eh gusto mo na agad malaman ang dulo. Siyempre, marami pang dahilan bukod sa nabanggit kung bakit mo pipiliin ang alinman sa tatlo. Nakaraan ba? Kasalukuyan o ang bukas. Pero mahalaga ding tandaan na hindi lang ang kagandahan ng mga napili mo ang maisasali sa iyong desisyon, kundi pati ang mga hindi magagandang aspeto nito. Meron ding mga ayaw piliin ang nakaraan, pero pilit na itinatali ang sarili sa nakaraan. Namumuhay ng walang pagpapatawad sa mga bagay na nangyari sa nakaraan. Mga kamaliang napagtagumpayan na sana, subalit binabalik-balikan pa at iba pang katulad nito. Ang nakaraan ay merong mga aral na hatid na dapat gamitin upang sumulong sa buhay. Hindi man tayo perpekto, pero meron tayong kakayahang matuto, magbago at lumago. Ang sabi ng Bible, mga kapatid, hindi ko sinasabing naabot ko na ang ganap na buhay. Ngunit ito ang ginagawa ko ngayon. Kinakalimutan ko na ang nakaraan at pinagsisikapan kong makamtan ang nasa hinaharap. Ano man ang nilalaman ng nakaraan mo at kasalukuyan, ang nais ng Diyos ay patuloy tayong sumulong sa kinabukasang laan niya para sa iyo at para sa akin. May mga pagkakamali tayo, oo. Pero ang biyaya ng Diyos ay sapat upang bigyan tayo ng panibagong simula. Gamitin ang mahalagang aral ng nakaraan upang baunin at gawing karunungang magagamit sa kasalukuyan at kinabukasan. Tandaan mo na ang biyaya ng Diyos ay laging laan at ito ang dahilan kung bakit anuman ang iyong sinapit at nagawa sa nakaraan, ang plano ng Diyos ay laan pa din sa kasalukuyan at kinabukasan. Asa ka pa?